Pilit na itinaguyod ni Tatay Fred at Nanay Liling ang kanilang 17 anak sa Barangay Aliwakwak sa Lingayen, Pangasinan para mabigyan lang ang mga ito ng magandang buhay. Pagtitinda ng mga kakanin at pagtatanim ng palay at mais ang kanilang kinabubuhay.
Doon ako kumukuha ng banana cue, turon, saka lumpia, tapos ibibenta ko. Pagdating ko doon, iikot-ikot ko sa ano, pagdating ko doon sa RTC, doon ako dumadaan. Sa RTC, tapos doon sa Finance, doon sa Kapitolyo, sa baba.
Pero sa hirap ng buhay, wala sa mga ito ang nakapagtapos sa pag-aaral. Ngayon, problema pa ng pamilya ang pagpapagamot kay Tatay Fred na ngayo'y nakaratay sa sakit. Ayon kay Nanay Liling, posibleng mas maayos ang kanilang buhay kung nag-family planning ang mga ito. Para mapalakas pa ang kampanya sa family planning sa probinsya, lumagda sa isang kasunduan ang pamahalaang panlalawigan, Department of Health at DKT Philippines Foundation Incorporated.
The province of Pangasinan, having a population of more than 3.2 million, is one of the fastest growing provinces in terms of population here in the entire country. It is also one of the biggest, always constantly in the top five provinces when it comes to population. Today's event, where we are going to promote programs that would involve in reproductive health, would definitely be for the better good of our Pangasinenses here in the province.
And these challenges includes the alarming teenage pregnancies, the alarming, we still have incidents of maternal deaths, we still have incidents of infant mortalities. We are partnering with Pangasinan because Pangasinan ang galing. We know we can be a model worthy of emulation to other provinces.
Ayon kay Pangasinan Governor Ramon V. Guico III, maliban sa sektor ng edukasyon, kailangan rin nilang tutukan ang kalusugan ng bawat Pangasinense, lalo na sa family planning.
So I think it's not only educating, but of course, the livelihood of those families should also be ensured. Kasi kung wala silang ginagawa, I guess ito na lang naisip nilang gawin para, you know, to de-stress themselves, to forget their problems, kung ano pa ang kakainin, di ba? Susunod na meal nila. So, it has to be a holistic approach. That's why employment is needed, Of course, taking care of the health of the population is really, really important. That's why we're emphasizing on improving our hospitals.
Layon ng kasunduan na mapangalagaan ang kalusugan ng mga ina kaakibat ang pagtuturo ng family planning. Noong Disyembre lang ng 2023, inaprubahan din ng Sangguniang Panlalawigan ng Pangasinan ang ordinansa na layong mapababa ang teenage pregnancy. Ito'y nakapaloob sa Adolescent Health Development Program Strategy and Planning ng Provincial Adolescent Health Development Council na pinapangunahan ni Governor Ramon V. Guico III. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.